Hi, good morning. Sa Talisayan po ito. Ang ganda ng view. Ayun, tignan niyo po. Ang lawak ng iyong paningin. Ayun. Ayun. Ang ganda. Ayan po, ang bundok na daanan papuntang Camiguin. Ayan po, may mga bangka po dito din dumadaong. Mga mangingisda po yan sila lahat. Ang ganda tingnan, ang sarap pasyalan. Ayan. Hello! Ang ganda po pasyalan dito. Relax na relax po yung feeling. Ayan. Ayan po, ang ganda. Naliligo po kami. Ayan po.
Ito yung alimasag.
Ang dami alimasag. Ayun. Alimasag nasa bato. Tatakbuhan sila. Ang dami. Sarap kaya niya. Sarap kainin. Nangangape po kami. Bye po. Hanggang sa susunod.